Ah, anak, Nora, kumusta ka, anak? Kumusta si Inday Bilin? Si Inday Bilin. Si Cristo, kumusta? Si Irene, kumusta? Si Lovely, kumusta? Oh, oh, human si Kumari Marina. How are you, Kumari Marina? You are so beautiful, Mari, Mari Marina. And also handsome, Angelo. <laughs> Very handsome gyapon. <laughs> I love you. All of us, I love you. Anak, Nora, tagay ko niyo kwarta, ha? Oh, hindi, tagay ko. Tagay ko niyo kwarta kay, ha?
Lupa natin isukal.
Oh, sulbihon ang yuta na to. Paningkamot mo sa kuan, pambayad. Ay, hapit na sulbihon ang yuta na to. Yuhara man eh. Wala naman ko ani. Oh. Ini pikas. Oh, kadungog.
Inatagay ko allowance karon mo palit ako kapot ng bugas.
Wala lagi ko kadungog.
Sige lang pa, ino nimo ipa-check up na ko akong tainga. Sige na.
Oo.
Sige na.
Tagay ko niyo kuan kay pa-check up ko niyo akong
Tainga, di na ako makarinig.
Akong dunggan.
Oh.
Kani akong Tanan akong sakit, pa-check up ko ni para mo balik kong kusog.
Tainga. Oh. Oh. Di ba, di pa di na ka makarinig?
Hmm?
Di na ka makadungog sa imong kuan? Duha ka tainga?
Oh, di na ko kadungog.
Yun ti oh, di daw siya makadungog ti niya. Pa-check up unta nako yang tainga. Luoy kayo. Ya, ti. Padalitan sa papagpabiling gamot niya ngayon ti at saka pagkain niya ti kasi wala na talaga. At siya pagkaon. Sige.
Tapos sa ina unsa may message nimo kay Inday? Si Inday ba si Inday? Si Inday, message nimo.
Oo.
Ah, mag-ingat, mag-ingat ka, Day.
Oo. Ikaw, Inday, no na mag-amping mo, mag-ampo mo kano na sa Diyos. Para malayo mo sa disgrasya kay kamo giampo ta mo. Kamo tanan niya giampo ta mo sa Dios. Naawa ko niyo, sige ko ampo, portenta asas ko, taas na kayo kong kinabuhi. Nga, ligoon pa ko.
Si Gina pa. Sa message po ka kay Gina.
Oh, ikaw, Gina, magampo ka sa Ginoo. Magampo ka. Para nga mutaas na iyong kinabuhi kay ako sige kong ampo, giampo sa tanan. O ikaw, Rone. O ikaw, Rone. Mag-ingat ka, anak, kay bugtong kang anak kong lalaki, ikaw ay kong isaligan. Magampo ka. Kay salig ko kanimo, anak, kay maisog ka.
Kaya nga.
Oh, liwat ka sa kuha o sa imong apuhan. Maisog, di madaling madlok.
O dali, bukuan sa kadiri ka nang gawasa ka. Gawasa kay pasayawon ti ka ba? Dali. Dali na. Ang dali. Eh, mahaba man ni nga videos. Mo man ni gusto ni ate nga makitaan daw kani. Sayaw sa kadiri. Dali. Para tagaan na lang ko tika og kuan. Na.
Kaya, sayaw ko.
Sayaw ka dali. Oh. Alag og walay sounds.
Ha?
Ay, mahiling ka ni ate nga regaluhan kag sounds man lang.
Ha?
Ina si ate ba nga, "Nor, regaluhi taon kog sounds."
O, para ko kuan ay sounds para makasayaw ko.
Sayaw daw siya, sayaw daw siya. Oy. Oh, sige, sayaw na.
Ba't sino?
Oh, sige, sayaw niya habang sayaw ka tapos kanta. Dali na.
Ha?
Oh, sige, sayaw.
Ba't sino? Cha cha. Cha cha.
Oh.
Ba't sino? Pili ko ba't sino?
Oo.
Ha cha cha. Pili ko ha cha cha. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ayos.
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Pili ko ba't sino? Ha cha cha. Pili ko ha cha cha.
Yeah. Okay. Dawa diri.